Ayun, taas mo kamay. Kaya sa pagtaas mo, nakita ng Diyos yung buhay mo ngayon, kung gaano ka nahirapan, kung gaano ka nahirapan sa mundo ito, at kung ano yung mga bagay na kulang at gustong punuin ng Diyos sa buhay mo. Amen. Ngayong taon na to, sino man yung may karamdaman, sa oras na to, siya nga ay gagaling at gumaling na nga. At yung mga tao na patuloy mong kinagagalitan, kinaiinisan, siya nga ay iyong patawarin sapagkat tayo ay makasalanan. Wala naman tayong karapatang magtanim ng sama ng loob. Amen? Sapagkat tayo pinatawad lamang din. Hallelujah. Sa pagkakataong ito, patuloy mo yung na aminin sa Diyos kung ano yung mga kasalanan mo. Amen. At sabayan mo yung panalangin ito. Hallelujah. Hallelujah. So, sabayan mo ang panalangin ito bilang pagtanggap sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Ama sa langit, salamat po sa oras na ito, sa salita mo, naririnig ko.
Oras na ito, salita mo, Narinig ko.
Hindi ko po kayang iligtas ang aking sarili.
Hindi ko po kayang iligtas Ang aking sarili.
Nagsisisi po ako sa aking mga nagawang kasalanan.
Nagsisisi po ako
Simula noong ako'y bata pa hanggang sa mga oras na ito. Hugasan niyo po ako ng inyong banal na dugo at pumasok ka po sa aking puso. Maghari ka, O Diyos, sa aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa libro ng buhay.
Sa libro ng buhay.
Mula ngayon, ikaw na ang aking ama at ako na ang iyong anak.
Simula ngayon,
Sa pangalan ni Jesus, amen. So yan, kung tinanggap mo ang Diyos, libo-libo anghel ang nagagalak at